Hello guys! Another day, another shoot na naman. Samahan niyo ako at magsushoot tayo ng kiddie party or talks na po ng images.
Hello guys, dito na yung inaantay kong napakatagal. Kanina pa ako nag-aantay. Bira. Oh, ha? Ayan na, kwentuhan muna tayo. Ha? Kwentuhan muna. Oh, biyahe na kami. Punta kami ng Southville, Lubao.
At yun na, ginamit ko na ang aking superpower upang mabilis ako makarating sa aming paroroonan. Ginamitan ko na ng hyper, super, super time-lapse. Kita nyo naman, humahabol ang aking kaibigan. Dahil iniwan ako, kaya iniwan ko rin siya. At yun na, nakarating na kami rito sa South Point. At kung saan dito gaganapin ang aming shoot.
Tingin po rito, tingin po rito. Tingin po rito. And kaway po kayo dito, kaway po, kaway. Sige po. Ang saya nyo! Okay, say happy birthday! Wave everyone! Okay, thank you. Yan guys, natapos na ang shoot natin today. Dito tayo. So, biyahe na pa Santa Rosa.